Na paglapastangan, pag-abuso ng gobyerno o ng pamahalaan. Isa po yan sa mga drive natin. Ngayon, ako po ay advocacy rin ng kalinisan ng kapaligiran. Ilulunsad ko ang Greening and Beautification Project, kabilang ng pagtatanim ng puno, mga bulaklak, pagpapakalat ng mga buto at bulaklak upang mapalakas ang biodiversity. Sasagawa ko ang National Cleanliness Drive na mag-iempleyo sa mga walang trabahong Pilipino upang panatilihin ang kalinisan sa buong bansa. Susulong din natin ang turismo. Ang uh, propose ko na Tourism Connectivity and Enhancement Act upang lumikha ng isang modernong network ng transportasyon kabilang ang sistema ng bullet train at kalsada na nag-uugnay sa mga pangunahing sentro ng turismo. At yan ay i-apply natin sa buong Pilipinas, lalong-lalo na sa na, na napag-iwanan na isla ng Mindanao na tinatawag nilang Sub-Sahara Mindanao. Hindi na po maging Sub-Sahara to sapagkat ito ay magkakaroon ng modernong transportasyon, lalo na mga train systems natin na siyang magbibigay ng mobilization sa ating pamayanan at ng kanilang mga produkto. At uh, nakadetalye na po lahat yan. Hindi ko lang pwedeng sabihin lahat dito. Ito lang mga headings ang sinasabi ko para sa inyo. Pagkatapos, ang kapakinabangan ng mga O F Ws natin. Lilikha ko ng O F W Retirement Security Act na magtatatag ng isang mandatoring pensyon na may kontribusyon ng gobyerno at ang employer. Isusulong ko rin ang tinatawag na Retirement Savings Program, R S P, kung saan magkakaroon ng tax incentives ang mga O F Ws katulad ng tax deductions para sa kanilang kontribusyon at tax benefits on withdrawals. Pagsasabatas ng mandatoring pagtalaga ng legal at medical attaches sa bawat konsulado o diplomatikong post upang may kaagapay ang ating mga O F W sa panahon ng kagipitan at pangangailangang medikal o legal. Yan ang aking mga iilan lamang sa mga advokasya ko. Sa akin pong pagkakulong dito, mga pitumpu na po, seventy, seven zero, ang bill na nagawa ko. Isusulong ko ito upang maging batas diyan sa Senado kasama ng aking mga kasamahan. Kaya vote straight P D P Laban. Oh, bakit po vote straight P D P Laban? Para tuloy-tuloy po ang aming mga advokasya.